Ngayong araw ay biglang umapas si Ivy sa akin dito sa Cebu, kaya naman hindi na kami nagduwa-duwa, nilibot na kaagad namin itong napakagandang Cebu at pinasyalan namin bawat madaanan namin, kaya tara, samahan nyo kami. For today's video nga pala guys ay umapas si Ivy sa akin at alam nyo ba guys, first time talaga ni Ivy sumakay dito sa barko, kaya naman natatagawan siya at pumila na nga siya dito sa pier. At kung nakikita nyo naman talaga guys, talagang tatagaw talaga si Ivy dito at nagbalakbay na siya papunta ng Cebu na siya lang mag-isa dahil aapas siya sa akin dahil nag-deliver ako ng kahoy. At sa puntong ito guys, bigla natatagawan talaga si Ivy pag andar ng barko at nasawan talaga siya. At biruin nyo guys, wala siyang tulog, kakabantay dito sa barko, daig pa niya yung kapitan dito dahil hindi din siya natulog. At sa puntong ito guys, sa wakas nakaabot na si Ivy ng safe dito sa pier ng Cebu, kaya naman dali-dali ko na kaagad pagsugat at parang afam lang tayo dito. Akala mo kung napakatagal na hindi nagkita pero isang araw lang pala. At nagsima-sima na nga muna kami sa Chowking dito at humapit na nga kami dito sa hotel. Iba yung napasukan namin na hotel dito dahil blue yung kulor ng suga nila. Parang natatagawan pa kami at si Ivy nga talagang first time niya nakasakay ng elevator, kaya naman sobrang tuwang-tuwa siya. At sa puntong ito nga guys, dito lumabas ngayon pagkataga-ilaya namin ni Ivy at natagawan kami dito sa card ng hotel.
Takaraw ibutang ng kuan. Ibutang imong card. Gipislit kaniya.
Iba talaga guys, pag galing kang probinsya, parang matatagawan ka sa lahat ng mga bagay dito sa syudad. At sa puntong ito guys, pagkatapos namin matulog sa hotel ay nagbaktas-baktas na nga kami dito kinaumagahan at iba rin yung mga tao dito dahil may mga dalang iba't ibang klase ng mga gamit. Iwan ko ba kung ano yun. At dito nga guys, muntik pa kaming maligsan ni Ivy dito dahil naghinay-hinay kami pagbaktas. Meron nga palang red light at green light dito. Naku, nagkumpiyansa lang kami talaga dito sa syudad. At sa puntong ito guys, sinuroy na nga namin yung close ni Magellan dito. At as you can see naman guys, napakaganda naman talaga dito. At hindi nga lang kami nakapasok doon sa simbahan dahil nakashort lang kami. Hindi namin in-expect kasi kung ano yung mangyayari dito. Kaya naman sa puntong ito, dito na lang muna kami sa gawas nag-ampo. At as you can see naman guys, talagang pinag-pray namin kung ano yung magiging future namin. At napakaganda rin kasi daw dito mag-pray. At sa puntong ito guys, pagkatapos namin mag-pray ay nagpicture-picture na lang muna kami. At as you can see naman si Ivy guys, talagang sinulit niya na yung pag-ampo. At may natagpuan pa kayo mga Koreano dito. Iwan ko, napakarami palang mga Koreano at Koreano dito. Pero kami guys, ay nagbaktas-baktas lang talaga kami dito. At habang sa pagbaktas-baktas namin, nalabyan namin si Kuya na may baligya daw siyang masi-masi.
One.
Masi masi.
Masi. Si Masima.
<laughs> Masima-sima.
Di bitaw kan siya pilit na bugas.
Masi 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 ma. At alam nyo ba guys, hindi ko in-expect na ang meaning pala ng masi ay masima-sima. Kaya naman hindi ko na pinasaylo ito at sinima-sima ko na yung napakasarap na masi-masi. At sa puntong ito guys, nagsuroy-suroy nga kami dito sa Museum ng Cebu pero ang kait lang sirado. At sa puntong ito guys, as you can see naman, nakita namin si Kuya na nagpa-practice ng karate at hindi na kami nagpabuang-buang ni Ivy na pag-agi dyan at lumipas na lang kami ng agihan. Baka makarate pa kami doon. Iwan ko kung saan kami papunta. At sa puntong ito guys, napadpad nga pala kami dito sa Port of San Pedro at napakaganda raw ito dahil may mga history. Kaya naman pupuntahan namin to ni Ivy at lilibutin. At ayun na nga guys, natagpuan nga namin dito yung mga history ni Ferdinand Magellan at nagbayad na nga kami ng entrance dito. At pagpasok namin dito sa entrance ay sumud na kaagad kami at natagpuan dito namin ang wishing well at nagampo na naman kaagad si Ivy at talagang nag-wish na naman siya. At alam nyo ba guys, nag-wish na kami doon sa kabila at ngayon nag-wish na naman kami dito. Imposible hindi madubli yung mga blessings natin.
At ayun na nga guys, tiningnan na namin kung gaano kagwapo si Lapu-Lapu nung dati pa. At as you can see naman guys, pagkatapos namin tumanaw doon ay sumaka na kaagad kami dito. At hindi namin alam kung ano yung mga nakabutang dito, pero ang amin lang ay nagpicture-picture kami at talagang pumunta kami rito. At at least naman natagpuan namin kung gaano kaganda yung Cebu dito. At ayan na nga guys, napakakaraan na pala ng mga bato na to. At yung kanyon na iningkudan ni Ivy guys, parang nanimaho na yan ng lalat dahil iningkudan niya. At as you can see naman guys, tumisting na rin ako kung paano pabutuhin yung kanyon. Napakalakas para talaga ng buto at parang nakakabungol. At hanggang dito na lang muna kami guys. At kung giganahan ka sa mga video namin, huwag niyo kalimutan i-like and i-share. At tandaan nyo guys, meron pa tong part two. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo.